Alanganin pa din si Hovfran kay Kang dahil hindi pa rin sa kanya nagsisink in ang mga nangyayari. Hindi pa rin siya makapaniwala na ganun lang kadali natalo ni Kang ang kalabang inihanda niya. Pero kahit ganoon pa man ang nararamdaman niya ay wala na siyang magagawa dahil nanalo ito sa pagsubok niya. Sa huli ay pumayag na rin sa Hovfran na payagan si Kang Taesan na maglakbay sa kanyang mundo. Tinanong naman ni Kang ang blacksmith kung talaga bang pwepwed siyang magpunta sa isang nagunaw na na mundo. Ang sagot dito ay oo, inilabas ni Hovfran ang isang itim na bilog na gem at sinabing sa kakaibang paraan nagunaw ang mundo niya. Nawasak ito sa isang napaka-unique na pamamaraan kay makakaya niyang gumawa ng daan patungo dito gamit ang itim na gem na hawak niya ngayon. Ang pasilidad sa lugar niya ngayon ay hindi na rin masama pero limitado lang ang mga bagay na makakaya niyang gawin sa lugar na ito. Napakasimple lang kasi nito kaya't mga simple lang rin na mga kagamitan ang napro-produce niya sa lugar na ito. Kaya naman kung gusto niyang makakita ng mga equipments na talagang kahanga-hanga ay kailangan niyang pumunta sa mundo ni Hovfran kung saan makakatagpo siya ng mga espesyal na materyales. At tanging siya lang ang master ng gumunaw na mundo ang may kakayahang gamitin ang mga materyales doon. Kailangan ng ating bida na kumuha ng mga materyales mula sa gumunaw na mundo at maihatid ito kay Hovfran para makagawa siya ng mas malalakas na kagamitan. Pinag-isipan naman ni Hovfran kung ano ang pwedeng kunin ni Kang sa kanyang mundo base sa kanyang abilidad. Medyo matagal niyang pinag-isipan ito hanggang sa maisip niya na pakuhain si Kang ng Wild Roots mula sa Grey Forest. Tingin niya ay swak ang kakayahan ni Kang para sa misyong ito. Habang palalim ng palalim ang napupuntahang palapag ng ating bida at patuloy ang kanyang paglakas ay mas hihirap ang mga misyon na ibibigay sa kanya ni Hovfran. Mapupunta siya sa mas malalayo at mas delikadong lugar sa nagunaw na mundo nito. Lumabas na ang system window na nagsasabing natanggap na ni Kang ang subquest mula kay Hovfran. Kinakailangan niyang pasukin ang nasirang mundo nito at kunin pabalik ang wild roots mula sa Grey Forest. Ang makukuha niyang reward mula dito ay isang kagamitan na gawa ni Hovfran ang legendary blacksmith. Binigyan ng mapa ni Hovfran si Kang, sinabi niya rito na malalaman niya kung paano kunin ang sinabi niya sa oras na mapunta na ito sa Grey Forest. Hinawakan na ng mahigpit ni Hovfran ang kanyang itim na gem at saka ito nag-chant ng lingwahe na ngayon lang narinig ni Kang Taesan. Lumabas ang kakaibang portal na likha ni Hovfran. Ito ang kumokonekta sa kanyang nasirang mundo at sa labyrinth na ngayon ay bago na niyang tahanan. Lumapit na si Kang para pasukin at subukan ang bagay na ito. Sa kanyang napipintong pagpasok ay may sinabi muna si Hovfran bago siya tuluyang makaalis sa labyrinth patungo sa destinasyon niya.
Meron siyang isang bagay na dapat alalahanin. Ang mundong pupuntahan niya ay iba sa mga napuntahan niya. Hindi ito isang masayang adventure na inaakala niya. Dahil ang mundong ito ay gagawin ang lahat maaga lang ang kanyang buhay. Baon ng paalalang ito ni Hovfran ay nagpatuloy na ang ating bida sa kanyang paglalakbay patungo sa bagong hamon na kanyang kakaharapin. Kasama ang multo para gabayan siya ay nagtungo na ang dalawa sa nagunaw na mundo. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay ay tinanong ni Kang ang multo kung tama ba itong nakikita niya. Ito ang space travel, ika ng multo. Gumagalaw sila sing bilis ng liwanag na bumabiyahe patungo sa mga planeta at mga bituin. Sinabi niya na sandali lang ito kaya't hindi niya kailangang mainip. Natanaw na nila ang kanilang destinasyon. Isang walang buhay na planeta na tila naubusan na ng liwanag. Ito ang unang beses ni Kang na magpunta sa ganitong klaseng mundo. Sumagi naman sa isipan niya ang Earth na malapit na ring sapitin ng ganitong pagkawasak. Kaya naman kinakailgan niyang gawin ang lahat upang huwag itong magaya dito. Ang mundo na maaring maging kagaya din ng mundo niya. Hindi niya maisip kung anong pinagkaiba nito sa ibang mundo. Ligtas na nakalapag ang dalawa sa mundo ni Hovfran. Pero sa kanilang paglapag ay agad nang nadama ni Kang ang mga warning ng blacksmith kanina. Sa kanyang paghinga ay tila may sumasakal sa kanya na parang ayaw na siyang buhayin pa. Pakiramdam niya ay may dumaloy na kakaiba sa kanyang daluyan ng paghinga. Inaalam niya ngayon kung isa ba itong uri ng lason na nakahalo sa hangin. Agad niyang inactivate ang skill niyang breath holding para malunasan ang problema niyang ito. Wala siyang maramdaman na kahit ano. Kahit na igalaw niya ang kanyang kamay ay tila walang hangin na bumabangga dito. Mabuti na lang at maayos ang gravity sa lugar na ito maliban lang sa kakaibang lupa din na tila balak siyang lumunin ng buhay. Nakakaramdam siya ng matinding hostility sa lahat ng direksyon. Talaga namang ang patay na mundong ito ay ayaw ng kahit anong nabubuhay na bagay. Gagawa at gagawa talaga ito ng paraan makain lang ang sino mang buhay na pumasok sa kanya. Nagpatuloy na sa paglalakad si Kang patungo sa Grey Forest. Kasabay ng kanyang skill na breath holding at nagtakip din siya ng kanyang ilong at bibig. Gayunpaman ay hindi dito nagtatapos ang kalbaryo niya dahil kada segundo ay nababawasan ng kaunti ang kanyang buhay. Maswerte na lang siya at kahit papaano ay may natitira paring oxygen sa palagid. Pinayuhan ng multo si Kang na mas magandang limitahan niya muna ang mga kilos niya. Dahil mukhang ang pagkilos ay isa sa nagiging dahilan para mas lalo siyang mapansin ng lugar na ito. Sang-ayon naman dito ang ating bida. Ngayon ay nasisiguro niya na nakamamatay talaga ang mundong ito. Kanya nang nilabas ang mapang ibinigay sa kanya ni Hovfran. Nais niyang malaman kung hanggang kailan siya maglalakad bago nila marating ang Grey Forest.
Bigla naman siyang nakramdam ng pagpitik sa kanya kanang pisngi. Mas malakas ang damage na ito kaysa sa mga nagiging damage niya kanina. Malayo-layo na rin ang kanilang nalakbay at tila nangangalahati na sila. Ginamit naman ni Kang ang patay na oras na ito upang magtanong sa multo ng ilang mga bagay-bagay. Tinanong niya dito kung ano ang pinagkaiba niya sa normal na mga adventurers. Kinumpirma naman ng multo kung ang nais ba niyang malaman ay ang tungkol sa mga contractors. Napagtanto naman ni Kang na ang tawag pala nila sa mga non-player character na kagaya nila ay mga contractors. Nagsimula nang magpaliwanag ang multo sa kanya. Sinabi niya na simple lang ang konsepto nito. Ang pinagkaiba ng mga kagaya niya sa mga kagaya ni Kang ay ang pagkakatali nila sa labyrinth kumpara sa pagiging malaya ng mga adventurers. Ang mga kagaya ni Kang ay may layang lumabas kagaya ngayon kumpara sa kanila na nakatali sa labyrinth. Iba naman ang kaso ng sa multo dahil nakatali ito kay Kang dahil sa isang quest. Nakatali ang mga contractor sa labyrinth kapalit ng tsansang matupad ang kahilingan nila. Isang contract na ginawa nila kasama ang wizard na may gawa ng labyrinth. Nagtaka naman si Kang kung ano ang mga kahilingan na ito na pinagsasabi ng multo. Nagbigay naman ito ng example. Ang sa kaniya ay ang paghihiganti, ang kay Lilith naman ay Path of Magic at ang matandang si Ainzar naman ay ang makita ang kanyang deity. Maski ang shopkeeper at si Hovfran ay may mga kahilingan din na nais matupad. Ito naman ang dahilan kung bakit nakikiusap ang mga non-player character na ito sa mga kagaya ni Kang sa form ng isang quest. Kaya pala, madalas magbigay ng mga quest ang mga non-player character sa labyrinth. Tinanong naman ni Kang ang multo kung paano ba maging isang contractor na kagaya niya. Sinabi naman ng multo na maraming paraan para magawa ito. Hindi niya alam ang iba pero sinabi niya na kinausap siya noon ng wizard para sa contract niya. Grabe ang galit niya noon kaya't agad siyang napapayag nito. Nais namang malaman ni Kang kung sino ang tinutukoy ng multo na wizard. Sinabi naman niya na hindi niya ito pwedeng sagutin dahil taliwas ito sa kontrata niya. Gayunpaman ay hindi kailangan ni Kang na mag-alala dahil malalaman niya rin ang tungkol dito habang siya ay bumababa pa sa mas malalim na palapag. Masyado pang maaga para malaman niya ito. Habang sila ay nag-uusap ay biglang may kakaibang aurang pumapaligid sa kanila. Bigla na lang nagkaroon ng isang sandstorm sa kinatatayuan mismo ni Kang. Mukhang seryoso na ang mundong ito sa pagkitil ng kanyang buhay. Agad siyang gumamit ng mga skills gaya ng evasion at shelter pero walang nangyari, mukhang hindi natalab ang mga skill dito. Patuloy siyang nakakatanggap ng paunti-unting damage. Halatado din ang sandstorm na ito dahil hindi ito umaalis sa pwesto niya at tila si Kang lang ang target. Wala halos hangin sa lugar na ito kaya't nagtataka ang ating bida kung paano nagkaroon ng sandstorm. Mukhang skill ito ng mundong ito at ginamit niya ito para tapusin si Kang. Mukhang may buhay ang patay na mundong ito. Sinubukang gumamit ni Kang ng kanyang swordsmanship pero wala pa ring nangyari.
Kanya ring sinubukang gumamit ng magic skills. Pinagsalaitan niya ang kanyang blessing ball at frost arrow pero wala pa ring nangyari. Mukhang hindi mapupuksa ang sandstorm na ito gamit ang mga direktang pag-atake. Kaya naman sinubukan niya ang kanyang skill na slow. At itinutok ito sa paligid. Gumana naman ito ay medyo bumagal ang ikot ng sandstorm. Ginamit naman ni Kang ang pagkakataong ito para makatakas. Ginamit niya ang skill niyang acceleration para tuluyang makalaya sa sandstorm na ito. Pinagpatuloy pa niya ito hanggang sa maiwanan na niya ang sandstorm. Nagtaka naman siya bigla nang makitang naglaho na ito. Mukhang siya lang talaga ang target ng kumag. Tingin naman ng multo ay naka-auto skill na ito kapag may nadeda ang buhay na nilalang. At noalala kapag nawala na rin ang target niya. Tila ito isang magical trap na sinet ng mundong ito kontra sa mga magpipilit na pumasok dito. Sa kanyang pagkakatakas sa sandstorm ay biglang may lumabas na system window na nagsasabing tumaas ang kanyang spirit at nagkaroon siya ng isang awakening skill. Biglang isang kakaibang aura ang bumalot sa ating bida. Napatingin lang siya sa aurang ito, inaalam kung ano ang nangyayari sa kanya.